Uy! Kel! Ba't tayo lumilipad? Uy, ala, nakaupo ako!
Ito, ba't nagkaroon ako ng pakpak?
<laughs> Ako din!
She was a fairy.
She was a... <laughs>
<laughs>
She was a fairy.
She was a fairy.
Ah! Ba't ako pababa?
Uy! Umangat, paangat yung tingin. Yeah.
Ayan.
Ano to?
Ano?
Ano to, Lin?
Ano gagawin?
Nasaan tayo, Lin?
Ah, hindi ko alam kung nasa tayo pero kunin mo yung color pink kasi pink tayo.
Kaya nga eh, kulay pink yung backpack natin eh.
<laughs>
Ano to? Anong nangyayari sa atin?
Ah, hindi ko alam.
Oh, wait lang, ba't oh, napakadami pagkain dito?
Ah! Ang daming pink!
Ano ba?
Kunin nyo yung pink!
Yan, kunin nyo lahat. Kunin nyo lahat. Yan, yan, yan.
Uy, pwede ba makuha yung parang hindi sa'yo yung kulay?
Sige, kainin nyo. Ay, kakainin ba to? Wala, si Lynlyn.
Wait, nawala ako? Pwede mo pala makuha yung mga rainbow!
Paano aakyat? Paano lilipad? Ay, ito.
Kailangan mo lumipad! <laughs> Kain!
Ito, asan yung lagay nyo lahat.
Kain!
Lagay nyo.
Kain! Ano to?
Wala ba tayo malagay?
Magluluto ba? Ay, dito pala tayo.
Ito, dito, make food, make food.
Ayan! Ikaw kain, Kel!
Ako kakain, ako kakain.
<laughs> Ayan!
Sige, ako kakain.
Go!
Let's go, let's go. Yan, yan, yan. Oh, yun, oh, mas mataas na tayo sa iba.
Go!
Let's go. Gawa ka lang dyan.
Oh no! Ang bilis ng orange! Bakit?
Ang dami yata nila eh.
Oh no!
Di yan, kaya maabutan natin yan. Madami pa tayo.
Uy! May nahulog!
Uy, nahuhulog siya. Di siya nakalipad.
<laughs>
She's not a fairy.
She's not a fairy anymore.
Let's go, let's go, let's go.
Ayun, nakalipad siya. Ay, hindi natin siya ka-team. Ano ba yan?
Hindi, katim natin siya.
Ay, dito!
Kulay pink yung backpack niya eh. Let's go, let's go.
Bilis! Malapit ko na maluto lahat.
Lagay mo!
Ayan!
Yan na, lagay mo. Yan, nice one, nice one. Tama yan.
Yeah! Teamwork! Teamwork is a must.
Teamwork makes the dream. My God, ang taas na nun sa iba. Oh.
Uy!
Ano to? Uy, wala.
Paki natin kung mataas sa kanila, nananalo tayo.
Mas mataas naman lamang natin eh. Asan na ba iba natin kakampi?
Kaya nga eh. Sige lang, Kel. Kain ka lang dyan, Kel.
Sige lang, malapit na. Ah, nabubusog na ako.
Oh, buti nga.
Ah, ang dami kinakain.
<laughs> Ah, sa susunod na video, magda-diet tayo.
Oh.
<laughs>
<laughs> Ano to? Ba't ang taas, taas, taas na sa yellow?
Oh no, malapit na maubos.
Ang dami nilang kumakain.
Oh no, ala, wala na.
Ito tayo. Kumuha ka na, Lin. Kumuha ka, bili.
Kuha talaga ako. Ayan, tulong, kuha ka din dito.
Bilisan mo. Sila. Sige, tutulong ako. Go, let's go, let's go.
Ayan, parang dalawa lang ata tayo sa pink team.
Kaya nga, ba't hindi gumagalaw yung iba?
Oh, nawala ata yung iba.
Wala.
Ano ba yung kinukuha natin?
Yan, yan. Wala, konti lang na nakuha ko.
Yung rainbow lang ba?
Pink na. Wala bang magdadala sa... Ito, luto kayo, may nagdala.
Oh, naku, puro pink yung mga nakukuha ko. Ay, pink tuloy yung ano, rainbow.
Oh, no. Wala, maabutan na tayo ng yellow. Patay tayo niyan.
Oh no! Ang bilis nila!
Oh, no. Ang dami nilang kumakain eh.
No! Kaya nga, asan ba yung kakampi natin?
Ano na to? Wala na.
Laging yellow yung nananalo.
Tatlo lang. Wala, nawala yung isa natin kumakain.
No!
Oh no, nawala yung kumakain.
Lilipad na ako dyan!
Nawala yung kakampi natin, Lin.
Oh no!
Hindi, Okay.
Kain ka! Kainin mo! Kainin mo!
Oh, busog na busog na ako. Ano ba yan?
<laughs>
Nawala yung kakampi natin. Tayo na lang ata dalawa dito eh.
Ano nangyari doon? <laughs> No!
Nawala bigla eh.
Ayan!
Wala, kumuha ka balik. Kumuha ka balik.
Ito, tulungan kita. Ay! Ang sakit sa ano! Ang sakit naman. <laughs> Grabe, yung volume naman nun. Ang sakit. Di yung ano, yung pagkain.
Ayan, maabutan na natin. Go, kumuha ka na rin. Kumuha na.
Tara! Sabay kasi tayo! Para sabay tayo kumain.
Sige, sige. Ala, ba't ako tumalon? Wait lang, ito na, ito na.
No, naunahan ako.
Ba't wala na mapping?
Ayan, kunin mo yung mga rainbow. Tara, pag nag 20 seconds.
Wala na.
Gora Bells, pagtulungan natin lutuin, pagtulungan natin kainin. Ayan, kasi parang mas mabilis kasi ata yun.
Ah, sa bagay, tama, tama. Wala na ata mapping eh.
Tara, lipad!
Tara na, lipad, lipad.
Tara, lipad!
Go, lipad, lipad, lipad.
Lipad!
Ito, may kasama na tayo.
Ayan, good.
Go, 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 go. Luto, luto.
Luto, luto.
Ba't kumakain ka lang?
Ay!
Ilagay mo.
Oy! Ilagay mo yung bit-bit! <laughs> Eh, oy, nananalo na tayo.
Ba't di nilagay? Ilang ano na lang ba?
Yes!
Yes!
Nanalo tayo!
Yes! Panalo tayo!
<laughs>
<laughs> Let's go!
Yes!
Panalo agad!
Oy, tingnan mo yung katawan natin doon!
First game. Uy, umiikot-ikot yung ulo.
Sumasayaw!
Angas!
Eh! Ah, yes!
Hey! Let's go!
Eh!
Ang lupit naman nun.
Baka pink team yan!
Let's go! Lupit nun ah.
Yes! Uy, 2 teams tayo!
Panalo agad tayo.
Vote ka sa 2 teams. Baka mag 2 teams sila. 2 teams!
Oo.
Ano ba yan?
Ayaw nila eh.
Oo, tara, pink pa rin tayo.
Ano tayo?
O, sige, mag-yellow tayo.
Wala na! Wala nang pink!
Yellow.
Wala, ba't wala nag-yellow?
Yellow tayo, yellow. Yellow, guys!
Oh, isa na lang. Yan!
Yan, galingan natin.
Go, let's go. Sana masisipag tong...
Teamwork is a must.
Tama! Sana masisipag tong kasama natin.
Kaya nga eh. Uy, may libreng spin nga pala, Kill. Baka mag-buff tayo.
Nakuha ko na yung akin eh.
Uy.
Yan, kaya yan.
Sige, magboto lang kayo dyan.
Billy mode? Ano yung Billy mode?
Yan. Billy mode. Ba't sila nagbo-vote sa Billy mode?
Hindi ko nga yun. Alam ko ano yun eh.
Ano ba iboboto natin? Farm?
Army.
Pizza? Ay, di ko alam kung saan sila nagbo-vote. Ay, nasa mart.
Sa Mart.
Okay. Hala, naging si Billy tayo! <laughs> Okay.
Ah, sa si Billie Jean.
Billy.
Ba to? Billie Jean ba to?
<laughs> Ala, ba't? Ay, kailangan natin kumuha ng shopping cart.
Billy.
Ano ba yan?
Ay! Kukuha ba ng shopping cart?
Di ko din alam.
Ganda pa ng ngiti ko.
<laughs> Kumukuha pa ako ng mga ano, tapos kailangan pala ng shopping cart. Ano ba yan?
Kaya nga eh.
Ayan, ang dami dito.
Wala, saan ba yung yellow?
Ano ba yan? Ayaw makuha din minsan eh. Ayan.
Ah, doon lang pala sa normal.
Ayan, ang daming yellow dito. Uy, may naglalag.
Tayo agad.
Yung kakampi natin na yellow, naglalag yung isa.
Ako, patay tayo niyan. Di pa pwede yan.
Ya nga. Kuha kayo ng madami.
Wala.
Galingan nyo. Pro kayo, pro. Dapat kayo pro.
Tama.
Uy, may mga rainbow dito. Madami. Maganda ata kapag rainbow yung nakukuha, Kel.
Dami makukuha. Kaya nga eh, mukhang dumodoble. Tara, lagay na natin.
Tara! Teka lang. Gusto ko madami.
Tara, tara, malabo na to.
No ba to yung kakampi natin naglalag? <laughs> Ayan, bili. Uy, may rainbow pa dito. Kukunin ko yung rainbow.
Wala,
Ayan, let's go! Atas na nakuha ko. Let's go. Magluto na tayo. Uy, kumakain na yung pink. Uy, wait lang.
Bisa mo, Lin. Yan, ang dami na isa Ikaw mag-ano, gawa.
Ayan.
Ako kakain.
Yun! Sige, ako na bahala! Ayan! Sige, kain ka dyan, Kel.
Nice one. Ayun oh, ang dami na nilang dinadala. Nice one. Tumulong ka.
Yay!
Tumulong ka kumain.
Uy, tulungan niyo din ako magluto para magtulungan tayo dito.
Tumulong ka kumain.
Tulungan din natin yung kainin, Kel. Alika dito, Kel.
Eh baka maabutan tayo eh. Okay lang yan.
Ah, sige, sige.
May dalawa naman kayo dyan eh.
Ayan, go. Ang sakit na ng daliri ko.
Kaya nga eh.
<laughs> Palipat-lipat lang ako eh.
<laughs> Pwede. Sakit eh.
Ayan, go!
Ayos na.
Nakakaabot tayo. Ayan.
Abot yan, abot yan. Ako bahala.
Galingan nyo!
Asan na ba iba natin kakampi? Ba't di pumupunta?
Uy, lagay nyo yan dyan! Ayan, may parang tricks na ako dito ha.
Let's go. Kaya yan, kaya natin yan.
Yan.
Uy, nakakalagpas na tayo!
Go! Uy! Ayan, nakakaabot tayo!
Nakakalagpas na tayo!
Let's go! Yan kasi, inubos nila.
Nakakalagpas tayo. Yan, tama yan.
Dapat kasi kinakampi nila tayo. Ay, wala nang maluto! <laughs>
Kuha ulit, kuha ulit, kuha ulit.
Tara, Kel! Tara, bilisan mo, Kel.
Kuha tayo dito.
2 minutes. Alo, grabe yung pink!
Oo, maabutan kaya natin yan.
Go, guys! Dapat kasi sa pink tayo eh.
Kuha.
Kasi favorite color ko yun eh. Oy! <laughs> Galingan nyo!
Pag 2 minutes na, balik na tayo.
Sige, sige. Naku, unti lang na nakukuha ko ata. Ba't ba kasi kailangan pa natin maggala-gala dito?
Ayun, di na
Ayan.
yan, sige lang, kuha ka lang. Ayun na, magto 2 minutes na. Tara na, tara na.
Tara! Ang unti lang nang nakuha ko eh.
Okay lang yan, wala na yung pink ko. Okay lang yan. Meron na naglalagay sa atin, oh.
Ayun, goods.
Ako ang kakain. Let's go, let's go.
Ayan, good.
Yan, yan. Sige, gawa kayo, gawa.
Unti lang.
Gawa kayo, gawa! Gawa!
Go!
Go, let's go. Sakit na ng daliri ko.
<laughs> Ayan!
Go, kaya yan, kaya yan. Yeah, kaya na kaya.
Go!
Makakabot na kaya tayo. Makakabot yan, makakabot yan.
Makakabot yan!
Diwala lang. Konti na lang yan, oh. Kaya yan. Go, let's go, let's go.
Siyempre, pro tayo. Clutch to clutch.
Kaya yan. Madali na lang yan, oh. Yan, sige, sige, sige.
Ba't ano? Ba't Roblox avatar yung suot niya pala? Eh, nakabili tayo lahat.
Oo, ano. Tuga na.
<laughs>
Tuga na ito. Bakit siya, Jamay lang siya nung nag-start na?
Nya nga eh. Go, Kill.
Ayan na.
Hello!
Oh no, 1 minute na lang. Oh no.
Makakaabot ba tayo? Maabutan kaya natin sila?
Parang pareho lang tayo ng dami. Oh no, ang dami nung kanila.
Kaya nga eh. No! No, wala na.
Ay tayo, ay tayo. Paano na to?
Ayan, madami yung dilaw! Go, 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 go. Oh no, ba't ayaw mag-make ng food?
Wala na ba?
Nagbug. Go, Kel! Kain ka, Kel!
Hindi, malapit na. Kumakain lang ako dito. Kaso mukhang hindi na ito maabutan eh.
Naku, kaya nga eh. Go, Kel!
Ano ba to?
Wala, matatalo tayo!
Sige, kaya. Kung wala.
No! Wala, no! Wala, wala na, talo. Ah, sige lang.
Wala na. Okay lang.
Better luck next game na lang.
Babawi tayo, babawi tayo.
Yeah! Sige, mag-pink na tayo. Eh, si try kaya natin mag 2 teams. 2 teams, guys! 2 teams. 2 teams.
Two teams.
2 teams!
Ay, ang dami nag-ano ng 5 teams.
Ah, but 5 pa rin!
Gusto nila na maramihan.
Kaya nga eh. Eh, di dun kayo. Dito, Kel!
Oh,
Kulang na kami, Kel.
saan?
Oh no! Wala ka!
Oh no! Oh no!
<laughs> No!
Saan ako? Oh no!
No! Dito, Kel. Black.
Uy, uy, dalawa lang tayo?
Uy! Ayan. Joke lang. <laughs> Ayan, Kel! Ayan, nakapasok si Michael!
Ah, let's go!
<laughs>
Nakapasok ako. Galing na na.
Angas na, nakapasok na ano.
Ang galing ko na! Nauto siya eh.
Angas na.
Nauto siya eh.
Akala ata wala tayo eh. What's the chick?
Ayan, let's go sa Magic Castle ako nag-vote.
Magic Castle.
Oo, ba't sa Mart na naman sila? Sa Mart na naman sila nagboto.
Siya.
Tara, kuha agad ng ano, shopping cart. Let's go!
Oh, tara, let's go sa Mart ulit na naman.
All orange tayo, Kel, ah. Baka malimutan mo, Kel.
Di yan, ako bahala.
Naku, baka sira na yung letter E na keyboard ko. <laughs>
Kaya nga eh, gamit na gamit na eh.
Yeah nga. Uy, wala na bang orange dito?
Oh, sige, kaya yan.
Uy, dami rainbow din dito. Nice. Kuha ka ng madami, Kel, as much as possible ng 1 minute.
Sige.
Uy, may rainbow ulit. Dami ko nakukuha ng rainbow.
Ito.
Lumayo ka sa akin, Kel! Nakukuha ko kasi yung mga nakukuha. I mean, yeah. Ayan. Maghiwalay tayo. Hiwalay tayo. Uy, malapit na magkuhan, ha? 4 minutes na.
Oo, malapit na, kaya.
10 seconds na lang. Yun, ang taas na ng nakukuha ko. Dami ko nakukuha.
Ayan na, 4 minutes na, Lin. 4 minutes na.
Tara! Teka lang.
Ano, may gumagawa na nga sa atin, oh. Mga tao.
Nice! Eh, sige, kaya nyo na yan!
Ayan. Sige, ako na kakain.
<laughs> Muna. Kukuha muna ako ng madami.
Tulungan mo kumain.
<laughs> Kukuha pa ako, kukuha pa ako.
Okay. So, ang dami na natin.
Go, orange team!
Bisa mo, Lin. Tulungan mo, Lin.
Wait lang, kaya nyo na yan.
Hoy, Lin!
<laughs>
Tumulong ka! Bisa mo, Lin.
Kukuha.
Ang dami nito. Para maabutan natin.
Di pa! Mataas pa yung time!
Dalawa sila, oh.
Mataas pa yung time.
Dalawa yung gumagawa, oh. Para dalawa din yung kumakain.
Ay, wala pala shopping cart. Ano ba yan, Lynn? Sige na nga, tulungan ko na kayo. <laughs>
Isa mo, dalawa yung gumagawa, oh. Eh, kumukuha pa naman isa kampi natin. Oh. Dito ka, kumain ka!
Ah, kumain ba?
Ang dami na sila dyan, eh.
Sige lang, kaya mo na yan.
Para mas mabilis yung ano.
Ay, nice pala na madami kayo dyan eh. Kukuha ko dun.
Oo.
Kukuha ko ng madaming food. Ayan. Go, guys! You can do it!
Ayun na, malapit na. Maabutan na natin to.
Kaya yun na yan. Ano ba yan? Walang masyadong orange.
Sige, bahala ka.
Babalik ako dyan mga 1 minute and 30 seconds.
Maabutan na ata.
Grabe ang sisipag ng mga pink.
Iya, maabutan na nga natin eh. Wala lang ako kasama kumain. Ako lang mag-isa eh.
Kaya mo na yan. Maliit pa naman yung kinakain mo, di ba?
Ano maliit?
Like, unti lang pala. <laughs> Maliit tuloy.
Hindi oh, dami na nga nito eh. Ako skin.
Babalik na ako dyan. Yun, tara. Uy, nangunguna tayo.
Kaya eh.
Go, kaya nyo na yan. Kain kayo, kain. Kala nyo ha, tinatalo nyo kami ni Michael. Mananalo kami ngayon!
Wala na, panalo na tayo nito.
Yes!
Basic. Wala na, so wala na.
Basic!
Di na nila tayo mahabol.
Yan!
Di na ako kumain eh.
Naku, baka lumagpas pa nga to sa ano eh.
Tagal na ito eh.
Sa 300. Ang unti lang nung sa yellow.
Di na yan maabutan. Basic. Wala na.
Basic.
Pahinga ko na yung daliri ko. Sakit na eh.
<laughs> Grabe!
Pahinga ko.
Saktong 333 oh. Yay!
Basic.
Panalo kami!
Basic, basic, basic.
Napaka-basic naman. Walang kahirap-hirap. Yan na, 4, 3,
2, 1. Yay! Panalo kami! Pick tayo, Kel!
basic.
Wow! Busog ka, Kel! Okay, okay lang ba yung stomach mo, Kel? <laughs>
Wala na, busog na busog na ako.
Ay!
Sakit na ng tiyan ko.
Oh no! Si Michael yung tagakain sa amin, guys. Ano ba to? Ayaw umalis. Yan. Ako din, busog na busog na din ako.
Tama na yun. Tama na yun.
Tapos pagod na yung daliri ko kakapindot sa letter A.
Busog na ako. Kaya nga eh, ayoko na. Tama na yun, okay na yun. Busog na ako eh.
<laughs> At least nanalo tayo 2 times. So kung gusto niyo pa ng ganitong klaseng video, click nyo lang yung video sa screen nyo!
Kung nag-enjoy kayo, mag-iwan kayo ng like at mag-subscribe.
Yes! Tama! And thank you dahil umabot ka sa dulo ng video and sana ay nag-enjoy kayo. Eh ano, ayun, di na kami nag-join guys kasi magkikwit na kami.
Busog na kami.
<laughs> Busog na kami! Uy, may pusa! <laughs> Paalam!
Bye-bye!
Bye!
Bye!
Bye-bye!
Bye!